Ayun na nga, cryptohan. So tumaas na yung price. So tama lang yung talagang pag-buy natin dito within this area. So ayun, umangat siya. Meron na tayo dito mga 8%. Ay, 8% dito. Ito yun, oh. 8.42. Pero nag-trailing stop ako dito. Dapat hindi bumaba dito yung price sa 44,050. Sana hindi bumaba dyan ang price. Umangat siya. Pwede na rin dito 44,060. Pero yung trailing stop ko is dito lang. Dito banda. Teka lang. Ito. Ayun. Itong candle na to. Kung nakikita nyo. Ito. Itong pinaka-body niya. Dapat dyan lang, yan lang yung trailing stop ko. Hindi dito. Dito. Kasi kapag mabasag to is tuloy. Pero napakataas ang potential nito. Ang potential nito kasi dapat malagpasan niya to. Ito. Dito. So napakaganda kasi yung trailing stop ko dahil nga dito ito yung wick na to. Body niya. 44,064. So dapat pumalo talaga dito yung price. Lagpasan niya pa to. Malapit na akong malubat. So yun lang. Let's go! Sana cryptohan, suportahan nyo ako sa channel na to. Subscribe na po kayo para mas lalo akong ganahan mag kuha ng aking video ng aking entry point. Yun lang. Salamat. Pero dito sa line na to, meron siyang dito oh. May nagbla-block dito. So titingnan nga natin kung sino mas mataas. Mas mataas na talaga to. 44,150. Pero ito 44,147. So there's a big probability na mag-sell itong market kapag hindi niya malagpasan ito. Mag-sell siya dito. Mag-retest siya dito within this area. Kailangan talaga, ayun, nalagpasan na niya. So ngayon, ang trailing stop ko is babaguhin ko na naman. Maganda itong trailing stop dito sa pagbasag. Oh. 100, pwede na dito sa 100. Dito. Ayun oh. Kita nyo na ba? So, dito na ako sa 100.
Ayun. Yung adjustment sa trailing stop. Kasi pumalo na siya dito eh. So na ibig sabihin, talagang nalagpasan niya talaga itong dito, itong wick na to. Ay, itong body na to. So dito siya papalo. Sa bigger time frame, kailangan talaga niya malagpasan ito. Ito.
Oh, wala na.
Pero dapat hindi na bumaba yung price dito sa 100. Pero dapat sa 160 ang pinaka-safety kasi nito eh. Ang pinaka-safety niya is 160. 160. Dito 160, 170. Ito yung pinaka-safe niya sa trailing stop. 160. Pero goods na to sa 100. Okay na yan. Kailangan talagang umangat yung presyo. So, cryptohan, binago ko yung trailing stop ko. Within 15 minutes, dapat itong candle na to, itong blue candle na to, hindi niya malagpasan. Ito yan oh. 65. So, goods pala to para sa 78. Ito, dapat hindi ito malagpasan. Itong blue candle, ito. Yun lang. Tingnan natin. Yun, may 7%, 7.80, 8%. Dapat hindi lumagpas talaga dun. Sa candle na yun, para patuloy, exponential growth niya. Patuloy. Ayun! Ayun, cryptohan. So, na-sell na yung, ano ko, yung BTC. Dito yung banda na sell siya. So, 60.
Charger.
60, dyan siya na sell. So, goods. Yun lang. See you for the next trade.